Ninong Abel! <laughs> Hi po!
Jessica,
Ay, bless po.
ang laki-laki mo na. Huling nakita kita eh. Pre.
Parang naiiyak ka dyan. Naawa ka sa akin.
Hindi, ungas. Namiss kita. Huli tayo nagkita, muntik pa tayo magsapakan. Sinakay pa kita sa taxi, di ba?
Oo.
Diba ka, oh.
<laughs>
Ano? Galit ka pa ba sa akin?
Tatawagan ba kita kung galit ako sa'yo?
Oo nga. Eh, wala ka namang choice eh. Ako lang kaibigan mo dito sa Pilipinas.
Uy, tsaka yun nga, wala rin naman akong choice.
Tamo, ungas ka talaga eh. Pinatulan mo, naniwala naman. Pre, paano nyo natatakasan si, Hazel? Ha? So ano atin, pre? Trabaho ba?
Oo, sana pare.
Dali lang yan, pre. Papasahan kita ng mga gawa. Di ba may alam ka naman sa mga electronics repair, di ba?
Oo naman.
Oh, yun naman pala eh. Madali lang yan. Sige, sige, tutulungan kita. Pero sa isang kondisyon.
Ano naman?
Hindi mo pwedeng tawagan si Felma at ang mga anak mo para iwas World War III. Isa pa, hindi dapat malaman ni Paz na nagkita tayo dahil World War IV yun. Alam mo naman si Paz, nakikipagkompetisyon yun kay Hazel sa pagiging war freak. Di ba? Ba't ba doon napunta yung usapan natin? Pira naman, no? Di ba ang babait natin?
Oo naman.
<laughs> Sabi ko nga sa'yo eh. <laughs> Ay, Jessica, anak.
Po.
Pwedeng makisuyo ng pulutan dyan sa labas. Nakalimutan ko bumili.
Ano pong gusto niyo, Ninong?
Kahit ano, bahala ka na. Ha? Salamat. Laki na ng mga anak ko. Oh. Ano? Game?
O sige. <laughs> Unti lang ha.
Oh. Unti lang. Oo. Oo, battles lang. Pre, kwento mo sa akin. Paano mo natakasan si Hazel?
Buksan mo muna.
Oo. Pira ako.
Mars! Mars, check mo to, Mars! Ah! Madaming magagandang dun sa comment section tungkol sa sisig ni Bunso!
But wait, there's more! Ang daming online orders na Mars. Kailangan niya na natin kumuha ng mga bagong hire para tutukan tong orders online! Mars! Mars, sino ba yung kausap mo? Ha? Sinisira mo naman yung momentum ko eh. Sabi, sino yan eh?
Akin na, Paz!
Jessica! Jessica Cruz! Nako, anak to ni Manuel sa ni Hazel, ano?
Akin na yan! Paz!
Hi, Miss Felma. May Philippine SIM? Nandito yung mag-ama sa Pilipinas? Ha? Nako, Mars, sino nakakaalam nito? Alam ba ito ng mga bata?
Si Colleen lang.
Ayun, isa lang. So anong balak mo? Balak mo makipagkita, no? Ha?
Hindi!
Ah.
Wala akong balak.
Wala? Ah, wala naman pala, di ba? Wala. Ayan.
Anong ginawa mo?
Dinilit ko. Para hindi ka na matukso at tawagan mo sila at makipagkita ka pa sa kanila, di ba?
Wala kang karapatan na gawin yun, Paz.
Ay, may karapatan ako, kaibigan mo ako. Pinoprotektahan lang naman kita doon sa hinayupak na lalaking yon.
Sobrang personal na to, ha? Hindi mo dapat pinakikialaman.
Talaga. Sige na, magalit ka na kung magalit sa akin. Pero one day, isang araw, Felma, magpapasalamat ka sa akin. I thank you.
Huwag mo nang uulitin to, ha? Kung ayaw mong mawala ng trabaho at kaibigan.